Hello guys! Another day, another ulam. Let's cook with me. Una pala ay hinugasan ko muna yung aking mga kakailanganin sa aking pagluluto. Ang lulutuin lang pala natin ay napakasimple lang at swak sa inyong budget. Meron lang tayo dito na tokwa, toge, sibuyas, bawang at carrots. Una ay hinugasan ko muna itong tokwa. Tapos hiniwa ko lang sa gusto kong hiwa. At isa-isa ko nang inilagay dito sa air fryer. Kung walang air fryer ay pwede naman iprito na lang. I-air fry ko lang to ng mga 20 minutes. Or dadagdagan ko na lang mamaya pag hindi pa luto. At eto naman mga toge ay hinugasan ko lang. At nahiwa ko na din pala itong mga kakailanganin ko. Kaya mag start na din ako magluto. Una ay magigisa muna pala ako ng sibuyas. At sunod na iginisa ko itong bawang. After ng ilang minutong paggigisa, inilagay ko na din tong carrots. At igigisa ko lang to ng mga ilang minuto. At sunod na inilagay ko itong tofu na na-air fry ko na. At maglalagay din pala ako ng paminta at oyster sauce. At hahaluin ko lang para magmix yung mga pampalasa na nilagay ko. At sunod na inilagay ko itong toge. At maglalagay din pala ako ng konting tubig at konting Knorr seasonings. At tatakpan ko lang at papakuluan ng mga ilang minuto. At eto na guys, ang ating ulam, ginisang toge na may tokwa. So ayun lang, thank you Lord sa blessing, thank you for watching, bye!